May mga nagre-request nga pala sa akin na bumalik na daw ulit ako sa panghihibasan at namimiss na nga daw nila ang hibasanan. Huwag niyo akong utusan, kayo ang manghibasan. So yun na nga guys, for today's video ay ito na. Manghihibasan na ulit tayo. Tamang-tama at wala kaming ulam ngayon. At dahil nga wala tayong kasama ngayon, para na naman tayong buang na pabalik-balik nito. At wala tayong taga-video. Pero ako na may sanay sa ganito at dito rin naman ako nag-umpisa. Kapag hindi masyado magalaw ang mga content ko, mas okay sa akin na ako na lang ang mag-video. Kumukuha lang ako ng taga-video kapag yung content ko ay medyo magalaw. Yung kailangan bagang ako'y sundan ng camera. Nga pala marami nagme-message sa akin na gusto mag-apply bilang editor ko daw. Pero sa tingin ko po hindi ko naman kailangan ng editor kasi voice over yung mga vlog ko. Kapag a-edit yun, kailangan kaharap din ako at gawa ng voice over yun, edi ako na nga lang ang gumawa. Maganda sana kung rekta. Kaya nga gusto ko rin pag-aralan yung ganong vlog para mabilis ako makapag-upload. At sana nga lang matutunan ko yung ganon. Tatry ko sa mga susunod na vlog. Habang naglalakad nga pala ako din sa tabing dagat ay may nakita nga akong lagayan ng sabon. Mukhang bago pa at pwede pa itong magamit. At syempre kinuha ko. Abay sayang. Wari ko inaanod lang ari at hindi namalayan. Ako nga pala ay ganari kapag may mga nakikita ako mga bagay-bagay na pwede pang mapakinabangan din sa tabing dagat. Wait lang, nagrarap ka na naman. Ah basta kapag pwede pang pakinabangan, kinukuha ko. Tingnan mo pati si Brownie gaya-gaya. Parang hindi naman mapapakinabangan yan Brownie. Bunot laang yan. Pati kahoy o di kaya ay kawayan na pwede pang magamit, kinukuha ko rin. Pag may nakikita ako na anod na bag din dito, kinakalkal ko talaga. Aba malay mo, may lamang kwarta. Pero hindi ko inakuha yung bag. Tinatingnan ko lang kung may laman. Abay nakakatakot naman kapag pati yun ay akunin ko pa. Baka maya-maya ay bigla na lang may nasulpot na kamay dun. Ganun kasi yung mga napapanood ko. Cellphone pa more. So yun na nga, mabalik tayo. Nandito na nga pala ako sa Hibasanan at hindi ko nga pala alam kung ano yung apanguhain ko. Basta ano yung makita ko dito na pwedeng ulamin ay di yun na laang. Pero ang kadalasan nga makikita din sa Hibasanan ay puro bangkalan. Yan talaga ang marami dito sa amin. Saka yung mga kinason, ay yung mga susubag. Yung mga ganitong sikad-sikad, turong-turong. Yung ganitong klase na suso o turong-turong kung tawagin din sa amin ang pinakang gusto ko. Ang sarap kasi niyan gataan, lalo na kapag alagyan mo ng kalamyas. Yung ganito namang klase ng suso ay hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero pwede rin daw itong kainin. Sa inyong lugar po, anong tawag nyo dito? Yung ganito namang klase ng suso, nakalimutan ko na kung anong tawag dito. Pero nakakatuwa yan panghuhain. Para lang baga silang mga bato. Hindi mo masyadong mapapansin. Pero sa tulad ko nga ang pagmumukha ay lagi na lang nasa Hibasanan, madali ko na silang nakikita. Kahit nga pati bato ay paningin ko na isuso. Nga pala ako lang ulit ngayon ang nahihibasan at gawa ng wala namang interes sa mga tao dito sa Hibasanan. Kaya naman pil na pil ko lagi ang Hibasanan na para bang pagmamayari ko. At may pakanta-kanta pa ay oh, sana all baliw. Pil na pil ko ang pagkanta habang sinasabayan ko yung music. Pero kapag walang music, nandito ako. Parang ganun. Buti wala akong kasabay sa panghihibasan kundi sinupalpal na ako ng bato sa bunganga. Nasa mood kasi ako manghibasan ngayon kaya pakanta-kanta. Nga pala kanina pa ako may napapansin na kumakalabsaw nga na isda. Nilapitan ko na nga at akala ko isdang samaral. Butete pala. Alito naman yung namiss kong pang-ulam din sa dagat. Ang mag-ulam ng tuyom kaso nga lang maliliit pa. At saka wala akong dalang sirok kaya hanggang tingin na lang muna. May napansin nga pala akong pumasok din sa bato na gutos. Wala lang, share ko lang. Ayokong dukutin baka may kalantigas o stonefish sa loob. Ayan, lumalabas na sa bato. Gusto rin talaga magpahuli. Yun lang, pumasok ulit sa bato. Lumipat lang pala. Mukhang mahirap siyang kunin at hindi nabubuklat itong bato. Hayaan na nga lang natin yan. Diwag kung ayaw. Medyo dumidilim na nga pala at kukunti pa yung mga nakukuha ko. Paano tayo inuna ay pagsiselfon? Sige, awayin mo sarili mo.
Kahit medyo dumidilim na nga pala ay parang ayoko pang umuwi at ginaganahan pa akong manguha ng bangkalan. Pero nung mapansin ko nga si Brownie ay parang kauwion na. Sige na nga, uuwi na rin ako. Kakapanlaw kapag ganun eh. Walang kasama. Hindi ako masyadong napapanlaw kapag may kasama akong aso. Pero kung mauwi na si Brownie, ay mauwi na rin ako syempre. Lalauhan kasi ang dadaanan kaya medyo nakakapanlaw kapag madilim na. Hindi na nga ako nakatingin sa cellphone ko habang nag-video, baka may biglang bumulaga sa akin. Tapos may nadaanan nga pala ako sa pilapil, akala ko ay lubid, ahas lang pala. Nagdive siya sa palaisdaan. So yun na nga, sobrang dilim na nung ako'y makauwi. At ayan, kinabukasan nga pala ay manghihibasan ulit ako. Kinadamihan ko na ang panghihibasan sa isang vlog. Hibasanan pala ang gusto nyo ha. Sige, magsawa kayo. Actually, ito'y tatlong araw sa isang vlog. Pinagdugtong-dugtong ko lang. Ang gusto rin kasi ng iba ay mahabang video. Kaso nga lang hindi kasi kaya ng power kapag sobrang haba na. At nauubusan na ako ng asabihin talaga. At ang pinunterya ko nga talaga agad dito ay tuyom. Yun nga lang, nakalimutan ko na naman ang sirok. Kaya kumuha lang ako ng isa para makatikim ako. At ayun, natinik pa nga. Pero hindi naman masakit. Parang kagat lang ng niknik. Kung mapapansin nyo nga pala yung kuko ko dyan, taray-tarayin ano, naka-nail extension. Manghihibasan laang naman. Nakulangan pa nga pala ako sa tuyom kaya ito namang dapag ang pinunterya ko. Sayang, nagdala sana ako ng bahaw at saka ng sirok para hindi ako mahirapan magtanggal ng tinik. Medyo maliit nga lang pala yung laman pero pwede na yan. Parang patay gutom lang ay ano. So ito na nga pangatlong araw ng panghihibasan natin. Yung dalawang panghihibasan ko nga palang nauna, yun ay matagal ng video sa aking gallery. Kumbaga nakatambak nga laang. Baka magtaka yung iba at sabihin ay repost ko lang. Hindi po ako nagre-repost ng mga content dito sa aking main account. Yung ilang clips lang dito ay na-reels ko na noon. Ngayon ko pa lang talaga maia-upload ang full video. Sa Miss Tabudii Vlog two point zero lang po ako nagre-repost ng vlog. Marami lang kasi talaga ako mga video na nakapending at hindi ko pa na-upload. Pero ngayon nga iisa-isahin ko nang gawin. Pero yun na nga, mabalik tayo. Itong pangunguha ko ngayon ng balakwit ay ito'y bagong video. Nung isang araw lang ito. Nakatuwa nga pala manguha ngayon ng balakwit at halos dikit-dikit sila. Yung iba nga lang ay medyo maliliit pa kaya hindi ko muna kinukuha. Maganda nga pala manguha ng ganitong balakwit kapag hapon o di kaya ay gabi. Mga nakalabas kasi sila. Yung ganito nga palang balakwit ay halos same lang din ang lasa niyan sa sikad-sikad. Ang kaibahan laang mas malaki ang laman nito. Yung ganda rin klase nga lang pala ng suso ang nabibili din sa amin. seventy pesos daw ang kilo. Kapag napapanahon ng ganyan, naninisid sila papa niyan at binebenta nila. Pero kapag ako ang nangunguha niyan, inuulam ko lang. Akaunti lang kasi ang mga nakukuha ko, ang mas marami daw kasi niyan ay sa malalim. Kailangan pang sisirin. Kami nga lang pala ulit ni Brownie ang nandini sa Hibasanan. At tumataib na nga pala. Late na kasi ako nakapunta din. Alas tres kasi ang hibas kaso mag-aalas singko na ako nakapunta dito at ako'y nakatulog. Lumakas nga pala ang hangin at umuulan na nga doon sa kabilang bayan. Kaya naman ayan ang kiraw ng tubig, yan ang hirap na maghanap ng balakwit. Uuwi na sana ako pero ayan, butit kumalma na ulit. Wala nga pala akong ibang makuha dito kundi mga balakwit laang at gawa nang dito talaga ako pumunta sa buhanginan. Mataas kasi ang tubig at wala namang mga batong nakalabas. Kaya dito na lang ako pumunta.
Pagka-uwi ko nga pala itong mga balakwit na nakuha ko ay nilagay ko muna sa buhayan para matanggal baga yung buhangin o para matabag. At yun na nga, lulutuin ko na yung mga nakuha kong balakwit kahapon. Pinakuluan ko nga pala muna siya ng kaunti at ang sinabaw ko nga ay tubig alat para lumabas yung laman. Tapos saka ko siya lulutuin para hindi mahirap tanggalin yung laman. Ang balak ko nga pala sanang luto dito ay gagataan at papakatihin. Pero nagbago nga ang isip ko at niluyahan ko na laang. At ako inatamad magbunot ng nyog. So yun na nga guys, kain po tayo at yun lang, bye!